Huli lahat yan. Dami, mga kapengyo. Oh, ang lalaki. Ayan, oh. Oh. May humamon sa akin na Taiwanese, mga kapengyo. Hinamon ako ng suntukan. Yun, what's up, mga kapengyo? Magandang, uy, ang laki naman nun. Grabe. Magandang hapon sa ating lahat, mga kapengyo. Kaka-out ulit natin sa trabaho. At nandito ulit tayo sa ilog para maglambat ng ating uulamin. Ano kaya yan? Ang laki ng bubulok, mga kapengyo. Ito yung bota natin. Gagamit tayo ng bota para safe. Dalawa yung ano ko, pero ako lang mag-isa. Ito yung isang ano natin. Ano kaya yung tumatalon na yun, mga kapengyo? Ang lalaki. Oh. Grabe. Grabe yung lagutok nila eh. Handa ko na, mga kapengyo. Para isang bagsakan lang. Pero ilalapit natin yung ating camera doon sa ano, para sigurado. Ito, mga kapengyo. Kita natin. Ang dami nila dyan. Dami. Dami nila, mga kapengyo. Oh. Huli lahat yan. Ayan. Kahit anong ano nila, mga kapengyo, hindi na sila makakawala dyan. Ang dami. Puro mga pulahan, mga kapengyo. Pain natin. Dami, mga kapengyo. Oh. Ang lalaki. Ayan, oh. Oh. Uy. Oh. Grabe talaga isda dito, mga kapengyo, sobrang dami. Ayun, oh.
Good size, mga kapengyo. Napakagandang mga size nito. Oh. Pupula. Pupula nila, mga kapengyo. Oh. Mag-isa lang ako ngayon, mga kapengyo, kaya solid yung ano natin. Oh. Kahit minalas ako kanina, mga kapengyo. Ay, hindi pala minalas. Medyo muntik na akong mapalaban kanina, mga kapengyo. Mamaya hagisan natin dun sa bandang gitna kasi ang lalaki nung nagkakalabsawan dun, mga kapengyo. Uy. <laughs> Jackpot agad, mga kapengyo, nasa gilid lang kasi sila eh. Kitang-kita ko na yung ano kanina eh. Aray! Sakit. Sana makuha natin yung malaki dyan. Kumakalabsiw yung malaki dyan, mga kapengyo eh. Pilitin natin hagisan dun sa malalim mamaya. Para makita natin kung nandun pa yung mga kalabsan. Dami. Isang hagis pa lang, parang kalahating jackpot na, mga kapengyo. Di pa buo yung jackpot eh. Pero mamaya sigurado na to. Dami pa oh. Oh. Grabe naman yung hagis natin ngayon. Kahit mag-isa lang tayo, mga kapengyo, talagang solid yung ano eh. Mga good size pati oh.
Talagang tiyagaan lang sa pagtanggal, mga kapengyo. Mas masarap maghagis kaysa magtanggal. Kasi yung huli talagang sandamukal. No? Banatan natin dyan sa ano, mga kapengyo. Banatan natin sa medyo gitna para makita natin kung andyan pa yung ano, kumakalapsaw. Maliit lang kasi ito, kaya pumasok na yung ulo. Pumasok na yung ulo dun pa sa may butas, mga kapengyo. Ayun, no? Kala ko wala na, pero madami pa pala, mga kapengyo. Ibang variety naman ng ano, ibang breed naman ng tilapia yung nahuhuli natin dito. Malalaki yung bunganga. Ayun. Hagis pa tayo, mga kapengyo, pero doon tayo sa medyo gitna. Kasi ang lalaki ng kumakalapsaw eh. Go! Tingnan nga natin kung saan may kumakalapsaw kanina dyan, mga kapengyo eh. Ang laki eh. Try natin. Lalim. Tinatangay yung lambat natin, mga kapengyo. Oh. Grabe, hila-hila ko na. Grabe ba? Ay! Ayun. Ay! Grabe yung hila, mga kapengyo. Oh. Ano? Grabe na to. Ang damukal na to. Ako, sumabit pa. Oh. Ano natin?
Oh, ang dami. Grabe. Hagis pa tayo ulit. Ang dami. Laki. Lalaki, mga. Uy. Uy. Lapit sila sa ano. Sandamukal yung nahagisan ko, mga kapengyo, eh. Oh. <laughs> Grabe yung nahuli natin, mga kapengyo. Walang kasawa-sawa sa ano, tilapia, mga kapengyo. Dami. Tinataktak ko lang kasi siya, mga kapengyo, para mabilis. Kasi kapag iniisa-isa ko, maano siya, matagal. Isa tapos lagay sa sako. Pero kapag itataktak muna natin siya bago natin ilagay sa sako, ang bilis lang. Kasi maliliit lang yung butas ng lambat natin. Pakawalan ko to, sobrang payat. Ang laki ng isda dito talaga, mga kapengyo. Paghagis pa natin isa.
Hagis pa tayo, mga kapengyo. Diyan lang muna yan. Tara dito sa kabila, mga kapengyo. Dito ko nga ipwesto yung ano natin, camera natin, para hindi masyadong against the light. Diyan, diyan tayo babanat. Yan, mga kapengyo. Ay na. Oh, ang lalaki, mga kapengyo. Ano? Nagsisipagsilahan sila, oh. Pagsilahan sila, mga kapengyo. Sila. Ayun. Uy. Uy. Oh. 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 Yun, ang dami. Grabe. Jackpot, mga kapengyo, jackpot. Ayun. Ah! Yeah. Huh? Taktak lang, mga kapengyo. Pagtiyagaan natin itaktak to kasi pag nataktak, magpupulot na lang tayo. Kadami. Solid, mga kapengyo, ang ano.
Sarap itaktak mga kapengyo, itaktak mo lang to eh, okay na. Kaya lang yung lambat natin, parang nagsusurrender na siya. Sa sobrang dami na nang hinuli. Ano na, tawag doon? Butas-butas na. Pero okay lang mga kapengyo kasi solid naman na to. Solid, sulit na natin yung ano, yung huli ng ating lambat kasi yung pinambili natin ay mas marami pa ang ipinalit na kapalit. Kaya huwag tayong manghinayang bumili ng lambat pag butas na kasi napapalitan lang din naman mga kapengyo. Ayan. So, tapos na tayong magtaktak mga kapengyo ngayon. Pupulot naman tayo. Pupulutin naman natin itong mga ano natin, tinaktak natin. Or, grabe ba? Pero pakakawalan natin yung mga maliliit. Kumbaga pipiliin lang natin yung pwede. Uy. Hindi. Ayan. Uy! Grabe ang isda talaga dito sa Taiwan mga kapengyo. Wala kang masabi. Talagang super duper. Super duper yummy. Solid na naman to mga kapengyo. Wala natin itong mga maliliit. Para all goods mga kapengyo. Yung mga banak natin. Medyo nakakapagod lang pag mag-isa ka talaga mga kapengyo. Pero okay lang kasi solid naman yung nahuhuli natin.
Ito na yung huli natin, mga kapengyo. At maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO CHANNEL. Kwento ko lang sa inyo, mga kapengyo, yung nangyari bago ako pumunta dito. Kasi may humamon sa akin na Taiwanese, mga kapengyo, hinamon ako ng suntukan dun sa daan kanina. Kasi meron akong sinusundan na ano, mga kapengyo, nakamotor na babae, sobrang bilis magpatakbo. Nalaglag yung tumbler niya, mga kapengyo, yung tumbler niya bilog. Ngayon, muntik kong ano, mga kapengyo, muntik kong masagasaan. Kung di ako nagpreno, masasagasaan sana ako. Masasagasaan sana ako. Maano ko sana, masasagasaan ko yung tumbler, mga kapengyo. May posibilidad na matumba ko kasi bilog yun. Eh mabilis pa yung patakbo ko. Ngayon yung nasa likod ko naman na mabilis yung patakbo, mga kapengyo, nagalit sa akin. Akala niya siguro sa akin yung tumbler na nahulog kasi muntik din siyang madisgrasya, mga kapengyo, dun sa tumbler na yun. Ngayon, hinintuan niya ako, mga kapengyo, tapos sinenyasan niya ako na ano, magpagilid. Kasi galit na galit, mga kapengyo, sa akin. Hindi na ako nagpagilid kasi baka kung nagpagilid pa ako, baka kung ano pa yung gawin niya. Eh, syempre, mga kapengyo, kapag sinaktan tayo, hindi naman pwedeng hayaan lang natin gano'n. Kaya ang ginawa ko, mga kapengyo, pinaharurot ko na lang yung motor ko. Kaya lang hinabol niya ako, mga kapengyo. Kaya ang ginawa ko, inano ko na lang, mga kapengyo, sinagad ko na lang yung takbo ko para hindi niya ako mahabol. Kasi kung magpapang-abot kasi kami, mga kapengyo, dalawa lang yun eh. Kung sasaktan niya ako, masasaktan ko din siya. Ganun yun, mga kapengyo. Kaya iniwasan ko na lang siya. Ayoko kasing makipag-usap sa kanya na dalawa lang kami, mga kapengyo, kasi yung galit niya, baka hindi humupa, eh makapanakit pa siya. Yun, mga kapengyo. Saka yung tumbler na yun, mga kapengyo, hindi naman siguro sinasadya nung nasa harapan ko. Kasi ang bilis ng patakbo niya, tapos bigla kasing nalaglag. Siyempre, preno din ako bigla, mga kapengyo, kasi yung tumbler, umiikot siya, umiikot papunta dun sa ano, dadaanan ko. Eh ngayon, muntik din yung ano, kaya yun yung nangyari. So, ayan, mga kapengyo, thank you so much at uuwi na tayo dahil nakadami na tayo. Bye-bye, mga kapengyo.